Hello guys. Buto ng avocado. Marami po itong benepisyo po sa ating mga sakit-sakit. Ito po ay kinakadkad po ito. Binababad namin sa langis. Pag ginagawa namin panghaplas. Katapos mo kakadkarin, babad mo dito sa langis o yung halong Efficascent. Tapos, pagkatapos mo kadkad, ibabad mo yung kinadkad na avocado. Buto ng avocado. Ayan. Babad mo siya dito. Ayan yung langis, oh. Ayan. Babad mo. Gawin mo panghaplas, mga sakit ng mga tuhod, mga parte ng sakit-sakit na mo sa katawan. Ito po, maganda talaga. Maganda siya. Haluan mo siya ng alcohol para mabango. Pero okay na rin yun, yung may Efficascent kasi medyo maanghang. Tapos, ang gawin nyo, pagkatapos yung babad mga ilang araw or 3 araw, pwede mo nang gamitin. Tapos pagkatapos mong ano, kadkad nito, dito, kadkarin mo to ganito. Kadkarin mo ha. Yan. Pangkadkad ng yelo. Ano ba yan? Ano ba yan?
Cheese.
Cheese. Yan. Yan. Maganda po ito sa mga sakit ng mga tuhod dyan, yung mga may mga rayuma, hirap maglakad. Itong gawin yung panghaplas sa tuhod, mga sakit sa katawan. Mainam din to, ano, ibabad mo rin sa ano, alcohol at saka ito, pwede din. Kung ayaw nyo mabahong langis kayo, ito, alcohol ang gamitin mo. Kasi dati, bumili kasi ako sa ano, sa Shopee. Alcohol siya, iba siyang kulay, oh. Naubos ko na, pero okay naman din. Marami naman din, ano, meron nakalagay dito, mabisa. Masakit ng likod, balikat, liig, balakang, tuhod, muscle pain. Ano to? Basta marami siyang dala kaso nauubos ko na. Pero ito, langis, langis, puro langis yung akin ngayong gawa. Efficascent. Tapos yung may ano kayo, yung olive oil, pwede din yun olive oil kung wala kayong langis. Haluan mo ng ano, Efficascent oil. Akin oh, dami kong langis. Maganda na to pang babad. Kaya to, ito na oh. Ayan na siya oh. Ayan. Ayan na siya. Babad mo yan siya dyan.
Kaso lang may kamahalan yan ang avocado sa palengke. Tag 280 ang kilo. Ay, ay, ay. Kaya yun, nung ako ng kahapon, ano, tag 100. Ano, bagong pitas kaya hindi pa hinog. Mura pa lang siya. Eh, may nagbili tapos gusto makita kung pwede na bang makain. Eh, hindi pa pwede makain, hilaw pa. Eh, hiningi ko yung buto, binigay naman eh. Wala sa palibhasa. Ano, tinuro ko rin yung tips kung paano gawin yung ano, avocado, buto ng avocado. Pambabad dyan, ibabad ko sa langis. Kasi kagaya namin na may edad na, bagay namin may mga haplas. Ang ganda nga ito eh. Aray ko. Kaya, gawin nyo guys. Subukan nyo guys kung kayo. Subukan nyo po. Ganda po to. Kaysa mag ano kayo ng kung ano-anong ano. Haplas. Eh, ito eh. Maganda pang haplas talaga to. Subok ko na to. Guys, subok ko na to. Nawawala din ang ano, mga sakit-sakit ng mga ano, tuhod, mga muscle pain yan. Tanggal yan. Ay! Ayun na, tapos na guys. Babad ko na dito guys. Ayan po. Ayan na po ang kalabasan niya. Ayan. Kaya mapupuno talaga to, marami ng ano, mapupuno to, mapupuno tong aking ano, lagayan. Kaya gusto ko pa nga dalawang beses. Pwede mong ano din, malaking lagayan kasi lang maliit lang ang lagayan ko eh. Yun lang guys. Salamat sa panonood. Thank you.